Minamahal na pamilya ng pananampalataya, maligayang pagdating sa ating banal na sandali ng panalangin. Ngayon, sama-sama tayong lalapit sa paanan ng ating mapagmahal na ina, si Birheng Maria, tagakalag ng mga buhol. Kung ang puso mo ay pagod na sa pakikibaka, kung nararamdaman mo na tila napapalibutan ka ng mga problemang walang katapusan, at kung ang iyong kaluluwa ay uhaw na uhaw sa isang kagyat na himala, para sa iyo ang panalanging ito. Narito tayo upang ihandog sa kanyang mga kamay ang bawat buhol sa ating buhay, ang mga gusot sa ating pananalapi, ang bigat ng mga utang na hindi mabayaran, ang kawalan ng trabaho na nagdudulot ng pangamba, ang mga sakit sa katawan na tila walang lunas, at ang mga hidwaan sa pamilya na sumisira sa kapayapaan. Sa pamamagitan ng banal na rosaryong ito, manalig tayo na walang imposibleng gapos na hindi niya kayang kalagin at walang saradong pinto na hindi niya kayang buksan para sa atin. Bago tayo magsimula, nais kong anyayahan ka na gawin ang unang hakbang ng pananampalataya. Manatili sandali at i-type sa comment section. Ner Birheng Maria, tagakalag ng mga buhol, kalagin mo po ang lahat ng pumipigil sa aking buhay. Amen. Ang simpleng gawaing ito ay hindi lamang isang komento. Ito ay isang deklarasyon ng iyong pagtitiwala at isang paraan upang isama ang iyong personal na kahilingan sa ating nagkakaisang panalangin. At kung hindi ka pa bahagi ng ating komunidad, mag-subscribe ka na upang mapalakas pa natin ang ating buhay na tanikala ng pananampalataya. Sa bawat panalangin, sama-sama nating pinapatibay ang isa't isa. Kinikilala natin ang bawat di nakikitang tanikala na gumagapos sa iyo, ang pagkabalisa na nagnanakaw ng iyong kapayapaan, ang kalungkutan na nagpapadilim sa iyong mga araw, ang takot na nagpaparalisa sa iyong mga pangarap, at ang pakiramdam ng pag-iisa na bumubulong na ikaw ay pinabayaan na. Hindi ka nag-iisa sa labang ito. Ngayon, ihanda natin ang ating mga puso para sa isang makapangyarihang paglalakbay sa pananampalataya. Sama-sama nating darasalin ang banal na rosaryo na may limang natatanging misteryo na nakatuon sa pagkakalag sa mga pinakamasalimuot na buhol sa ating buhay. Bawat misteryo ay isang hakbang palapit sa kalayaan. Sa bawat Aba Ginoong Maria na ating bibigkasin, isipin natin na ito ay isang paghila ng ating ina sa isang mahigpit na tali sa ating buhay. Sa bawat luwalhati, ipagdiwang natin ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa pamamagitan niya. Huwag kang mag-alala sa bigat ng iyong dinadala. Ipagkatiwala mo ang lahat sa Kanya. Hayaan mong ang panalanging ito ang maging lunas sa iyong pagod na kaluluwa at ang simula ng pagbubukas ng mga biyaya na matagal mo nang hinihintay.
Sama-sama, bilang isang pamilya, simulan natin ang ating paglalakbay tungo sa kalayaan at mga himala. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, buong pagtitiwala nating pagnilayan ang unang misteryo, ang pagtitiwalang pagsunod. Sa misteryong ito, inaalala natin ang sandali ng buong kababaang loob na tinanggap ni Birheng Maria ang kalooban ng Diyos sa kabila ng kalituhan at takot na bumabalot sa kanyang puso. Ang kanyang N O na sa anghel ay hindi lamang isang simpleng pagsang-ayon. Ito ang susi na nagbukas sa pinto ng ating kaligtasan. Ito ang unang pagkilos ng pananampalataya na nagsimulang kalagin ang buhol ng pagsuway na ginawa nina Adan at Eba. Sa ating buhay, tayo rin ay nahaharap sa mga panahong hindi natin maintindihan ang plano ng Diyos. Ang ating pag-aalinlangan, ang ating pagnanais na kontrolin ang lahat, at ang ating pagtangging magtiwala ay lumilikha ng mga buhol na humahadlang sa pagdaloy ng kanyang biyaya. Sa misteryong ito, hilingin natin kay Maria na turuan tayong magtiwala at sumunod upang ang mga buhol ng ating pagtutol at kawalan ng pananampalataya ay makalag. Sama-sama nating ialay ang misteryong ito habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Sa bawat butil ng rosaryo na ating hahawakan, isipin natin na ito ay ang ating kamay na inilalagay sa kamay ng ating ina. Sa pagbigkas ng Ama Namin, isuko natin ang ating sariling kalooban at tanggapin ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. At sa bawat Aba Ginoong Maria, isamo natin sa Kanya na gamitin ang Kanyang mapagpalang mga kamay upang hilahin at dahan-dahang kalagin ang bawat hibla ng mga buhol na gumagapos sa ating mga landas. Ihandog natin sa Kanya ang buhol ng ating mga problema sa pananalapi, ang mahigpit na gapos ng pagkakautang, ang tanikala ng kawalan ng trabaho, at ang mga pader na humaharang sa mga oportunidad. Hayaan nating ang bawat panalangin ay maging isang pagpapahayag ng ating ganap na pagtitiwala na siya ay kumikilos ngayon din para sa ating kalayaan. O mahal na Ina, Birheng Maria, tagakalag ng mga buhol, buong kapakumbabaan kaming lumalapit sa iyong harapan. Tingnan mo po ang mga buhol sa aming buhay pinansyal at propesyonal. Ikaw na nakakaalam sa bigat ng aming mga balikat, sa mga gabing hindi kami makatulog dahil sa pag-aalala kung saan kukunin ang pambayad sa mga utang, sa pagkain ng aming pamilya at sa mga pangangailangan sa araw-araw. Nakikita mo ang aming pagod sa paghahanap ng trabaho, ang sakit ng bawat pagtanggi, at ang kahihiyang nararamdaman sa harap ng aming mga mahal sa buhay. Ang mga buhol na ito ay hindi lamang pumipigil sa aming pag-usad. Sinasakal nito ang aming pag-asa at pinahihina ang aming pananampalataya. Nararamdaman namin na tila kami ay nakakulong sa isang sitwasyong walang labasan, kung saan ang bawat pinto ay nakasara at ang bawat daan ay may harang. Ina, kami ay pagod na. Kaya't isinasamo namin sa iyo, aming ina at tagapamagitan, kalagin mo po ang mga buhol na ito sa aming buhay. Sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang panalangin, sirain mo ang mga tanikala ng kahirapan at kakulangan na gumagapos sa amin. Buksan mo ang mga bintana ng langit at hayaang umagos ang mga biyaya ng kasaganaan sa aming mga tahanan. Alisin mo ang mga hadlang na espiritual at pisikal na pumipigil sa pagdating ng isang marangal na trabaho o ng isang matatag na pagkakakitaan. Gawin mong malinaw ang aming isipan upang makita namin ang mga oportunidad na inihanda ng Diyos para sa amin. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa gitna ng paghihintay, hindi kami panghinaan ng loob. Ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus, na sa kanyang awa ay pagkalooban kami ng himalang aming kailangan. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon, buong puso nating pagnilayan ang ikalawang misteryo, ang papuring nagpapalaya. Sa misteryong ito, ginugunita natin ang Magnificat, ang dakilang awit ng papuri ni Maria, kung saan buong tapang niyang ipinahayag ang kapangyarihan ng Diyos na nagtataas sa mga aba at ibinabagsak ang mga palalo. Ang kanyang papuri ay hindi lamang isang simpleng pasasalamat. Ito ay isang espiritual na sandata na sumisira sa mga buhol ng kayabangan, inggit, at mga kasinungalingan ng kaaway. Sa ating buhay, madalas tayong ginagapos ng mga di nakikitang buhol sa ating kaluluwa. Ang pride na pumipigil sa ating humingi ng tawad, ang galit na nagkukulong sa ating puso, at ang mga negatibong kaisipan na bumubulong na tayo ay walang halaga. Hilingin natin sa misteryong ito na kalagin ng ating ina ang mga espiritual na tanikalang ito upang maranasan natin ang tunay na kalayaan at panloob na paggaling na siyang pundasyon ng lahat ng himala. Iaalay natin ang misteryong ito sa pagdarasal ng isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Sa bawat panalangin, isipin natin na ang ating mga tinig ay nakikiisa sa papuri ni Maria. Bawat Aba Ginoong Maria na ating bibigkasin ay isang malakas na deklarasyon ng tagumpay laban sa kadiliman, isang martilyo na dumudurog sa mga pader ng kasinungalingan na itinayo ng kaaway sa ating isipan. Hayaan nating ang ritmo ng ating panalangin ay maging isang banal na sayaw na nagpapalaya sa ating espiritu, na nagpapalaya sa lahat ng takot, pagkabalisa at kalungkutan.
Isipin mo ang ating mahal na ina na nakangiti habang dinidinig ang ating sama-samang papuri. At gamit ang kapangyarihang ipinagkaloob sa kanya, sinisimulan niyang kalagin ang mga buhol na matagal nang nagpapahirap sa atin. Sama-sama nating ipahayag ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa ating buhay ngayon din. O aming ina, tagakalag ng mga buhol, dinggin mo ang aming mga hinaing. Kalagin mo po ang buhol ng takot na nagpaparalisa sa aming mga pangarap at pumipigil sa aming pag-usad. Kalagin mo po ang buhol ng nakaraang kasalanan at kahihiyan, ang bigat ng pagkakasala na pilit naming binubuhat kahit na kami pinatawad na ng Diyos. Kalagin mo po ang buhol ng matinding pagkabalisa, ang walang tigil na pag-aalala na nagnanakaw ng aming kapayapaan sa araw at gabi. Kalagin mo po ang buhol ng galit at sama ng loob, ang lason na sumisira sa aming mga relasyon at nagpapatigas sa aming mga puso. Kalagin mo po ang buhol ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa, ang madilim na ulap na bumabalot sa aming paningin at nagpapaniwala sa amin na kami ay nag-iisa at pinabayaan na sa gitna ng aming mga pagsubok. Ipinapanalangin din namin, mahal na ina, na sirain mo ang bawat tanikala ng kaaway. Wasakin mo ang mga buhol na bunga ng mga espiritual na paninira, mga kasinungalingan na bumubulong na hindi kami karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos. Putulin mo ang mga gapos ng mga negatibong pattern na paulit-ulit na nangyayari sa aming pamilya. At sa bawat buhol na iyong kakalagin, isinasamo namin, punuin mo ng iyong liwanag ang mga nabakanteng puwang sa aming kaluluwa. Palitan mo ang takot ng pananampalataya, ang galit ng pagpapatawad, ang pagkabalisa ng kapayapaan, at ang kalungkutan ng kagalakan na nagmumula lamang sa iyong anak na si Jesus. Sa iyong tulong, kami ay lalaya. Naniniwala kami sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Buong pag-asa nating pagnilayan ngayon ang ikatlong misteryo, ang pamamagitan na nagpapabilis ng himala. Dito, ginugunita natin ang iyong kapangyarihan, mahal na ina, bilang ina ng panalanging laging dinarinig. Tulad sa kasalan sa Kana, nakikita mo ang aming mga pangangailangan bago pa man namin ito masabi, at ikaw ang bumubulong sa puso ni Jesus. Wala na silang alak. Sa ating buhay, ang alak na nauubos ay ang aming pag-asa, pasensya at lakas. Nararamdaman namin ang pagkaparalisa, ang mga araw na nagiging linggo, ang mga linggo na nagiging taon, ngunit ang aming sitwasyon ay hindi nagbabago. Ang buhol ng pagdududa ay humihigpit, bumubulong na marahil ay huli na ang lahat. Sa misteryong ito, isinasamo namin sa iyo na kalagin ang mga gapos ng pagkaantala at panghihina ng loob.
Iaalay natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria para sa lahat ng imposibleng kaso na nangangailangan ng agarang himala. O aming Ina, tagapamagitan sa lahat ng biyaya, pakinggan mo ang aming apurahang pagsusumamo. Tingnan mo po ang mga buhol na tila imposibleng kalagin. Ang sakit na sinabi ng mga doktor na wala ng lunas, ang kasong legal na dehado, ang hidwaan sa pamilya na sumira sa ugnayan, at ang pagkakautang na nagbabantang kunin ang lahat. Ina, kami ay pagod ng maghintay. Pakiusap, pabilisin mo po ang tulong ng langit. Iunat mo ang iyong makapangyarihang mga kamay at sirain ang mga pader na humaharang sa aming biyaya. Kalagin mo ang buhol ng kawalan ng pag-asa na nagpaparalisa sa amin, ang takot na sumubok muli, at ang bigat ng walang katapusang pag-aalala. Sa bawat Aba Ginoong Maria, ipinapahayag naming ikaw ay kumikilos ngayon din. Ipanalangin mo kami sa iyong anak na ipadala ang kanyang himala. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon, buong kababaang loob nating pagnilayan ang ikaapat na misteryo, ang kapangyarihan ng dugo ng manunubos. Samahan natin ang ating mahal na ina sa paanan ng krus, kung saan ang kanyang puso ay tinusok ng tabak ng pighati. Sa sandaling iyon ng sukdulang pagdurusa, naging isa ang kanyang mga luha sa dugo ng kanyang anak. Ang mga buhol na ating haharapin ngayon ay ang pinakamalalim at pinakamasakit, ang mga sugat ng nakaraan na hindi gumagaling, ang mga tanikala ng minanang kasalanan, at ang mga gapos ng adiksyon at matinding kasalanan na sumisira sa ating kaluluwa. Ang mga ito ay mga buhol na hindi kayang kalagin ng sarili nating lakas. Ngunit sa misteryong ito, manalig tayo na ang dugo ni Kristo, na iniaalay ng ating ina, ay may kapangyarihang maghugas, magpagaling, at magpalaya. Ihandog natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria para sa ating ganap na paglaya. Mahal na ina ng awa na nakatayo sa paanan ng krus, dalhin mo po kami sa iyong kandungan. Tingnan mo ang mga sugat sa aming kaluluwa na dulot ng trauma, pang-aabuso, at pagtataksil. Ipakita mo kay Jesus ang mga tanikala na gumagapos sa amin sa mga adiksyon, sa alak, sugal, at masasamang bisyo. Ipanalangin mong putulin ang mga buhol ng mga sumpa o negatibong pattern na paulit-ulit na sumisira sa aming pamilya. Isinasamo namin, hayaan mong ang banal na dugo ng iyong anak ay dumaloy ngayon sa aming buhay. Hayaan mong hugasan nito ang dumi ng aming mga kasalanan, paghilumin ang pinakamalalim na kirot, at wasakin ang bawat gapos ng kadiliman.
Sa kapangyarihan ng krus, ipinapahayag namin ang aming kalayaan. Hindi na kami alipin ng nakaraan, kundi mga anak na pinalaya sa pamamagitan ng pag-ibig. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At ngayon, sa ating huling misteryo, buong kagalakan nating pagnilayan ang ikalimang misteryo, ang pagbuhos ng Espiritu Santo. Isipin natin ang ating mahal na ina na kasama ng mga apostol sa senakulo. Nagkakaisa sa panalangin, hinihintay ang pangako ng Ama. Sa sandaling iyon, ang mga pusong puno ng takot, pag-aalinlangan at kalungkutan ay binago ng apoy ng banal na Espiritu. Ang mga pinto na kanilang isinara dahil sa pangamba ay biglang nagbukas, at sila'y lumabas ng may tapang at karunungan. Sa ating buhay, marami sa atin ang nakakulong din sa ating sariling senakulo, ang silid ng pag-iisa, ng kawalan ng pag-asa, at ng takot harapin ang bukas. Ang mga ito ang huling buhol na pumipigil sa atin na isabuhay ang misyon na bigay ng Diyos. Sa misteryong ito, hilingin natin kay Maria na kalagin ang mga buhol na ito at ipanalangin para sa atin ang isang bagong Pentecostes sa ating buhay. O Ina ng Banal na Espiritu, ikaw na unang templo ng kanyang kapangyarihan, tingnan mo ang aming mga kaluluwang nanlalamig at natatakot. Isinasamo namin sa iyo, kalagin mo po ang buhol ng matinding kalungkutan na nagpapadilim sa aming mga araw at nag-aalis ng aming kagalakan. Kalagin mo ang buhol ng pag-iisa, ang pakiramdam na kami ay inabandona at walang nakakaunawa sa aming pinagdadaanan. Pakiusap, kalagin mo ang buhol ng takot, takot sa hinaharap, takot na mabigo, takot na magtiwala muli. Ipanalangin mo kami, mahal na ina, na ibuhos ng Diyos sa amin ang kanyang banal na espiritu. Bigyan kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon, ng kalakasan upang malampasan ang mga pagsubok, at ng malinaw na direksyon sa aming landas. Hayaan mong ang apoy ng kanyang pag-ibig ay mag-alab sa aming mga puso, magpalaya sa lahat ng kadiliman, at magbigay sa amin ng tapang upang maging mga saksi ng kanyang himala. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At ngayon, mahal na ina, tagakalag ng mga buhol, sa pagtatapos ng aming sama-samang panalangin, buong-buo naming itatalaga ang aming sarili sa iyo. Tinatanggap ka namin bilang aming ina at reyna. Sa iyong mga mapagpalang kamay, ipinagkakatiwala namin ang lahat ng natitirang buhol sa aming buhay, ang mga nakikita at hindi nakikita, ang mga alam namin at hindi namin alam.
Ibalabal mo sa amin ang iyong banal na manto ng proteksyon at itago mo kami mula sa lahat ng pananakit at paninira ng kaaway. Hawakan mo ang aming mga kamay at huwag mo kaming bibitawan, lalo na sa mga sandali ng pagsubok. Suhayan mo kami ng iyong mga bisig kapag kami ay nadarapa, at akayin mo kami pabalik sa landas patungo sa iyong anak na si Jesus. Mula sa araw na ito, kami ay iyong iyo. Ang aming nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Ang aming pamilya, trabaho, kalusugan, at pananalapi, lahat ay iniaalay namin sa iyong kalinis-linisang puso. Nagtitiwala kami sa iyong walang hanggang awa at makapangyarihang pamamagitan. Amen. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Nagpapasalamat kami sa iyo, o aming Reyna at tagapagtanggol, sa iyong walang sawang pakikinig at sa mga himalang alam naming ipinagkaloob mo na sa aming mga puso. Mula sa kaibuturan ng aming kaluluwa, pinaninibago namin ang aming ganap na tiwala sa iyo, sapagkat hindi mo kami kailanman pinababayaan, aming Ina. Ang bawat buhol na inilagak namin sa iyong mga kamay ay tiyak na makakalag sa kapangyarihan ng Diyos. Kami ay aalis sa panalanging ito na may pusong payapa, pananampalatayang pinatibay, at katiyakan ng tagumpay. Minamahal na pamilya ng pananampalataya, sa pagtatapos ng ating banal na sandali, kung ang panalanging ito ay nagbigay sa iyo ng kapayapaan at pag-asa, isinasamo namin na gawin mo itong tulay ng biyaya para sa iba. Ibahagi mo ang video na ito sa isang taong alam mong pasan din ang bigat ng mundo, bilang isang gawa ng pag-ibig at habag. Huwag kang mag-atubiling iwan sa comment section ang iyong mga personal na kahilingan. Babasahin namin ang bawat isa at isasama sa aming patuloy na dalangin. At kung hindi ka pa bahagi ng aming komunidad, mag-subscribe ka na upang sama-sama nating palakasin pa ang ating buhay na tanikala ng pananampalataya. Dito sa aming channel, tuklasin mo ang iba pang makapangyarihang panalangin na gagabay at magpapalakas sa iyong espiritual na paglalakbay. Naway ang pagpapala ng Diyos na makapangyarihan, ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay manatili sa iyo at sa iyong pamilya, ngayon at magpakailanman. Amen.